Hello guys, uh, mga ka-adventure, mga kapitik, mga ka-idol. What's up sa ating lahat? Itong video na to pala ay pasyalan natin yung nakatagong falls dito sa Tuba Benguet, yung likod ng tunnel papuntang Baguio. Napakaganda. Silipin natin yung ganda ng falls dito sa likod ng tunnel dito sa papuntang Benguet mga idol. Siguro lahat na daanan na to. Pero nakakubli pala yung falls na napakaganda dito sa Tuba Benguet dito sa tunnel. Kaya silipin natin at masikita natin, masisilayan natin ang ganda ng tanawin at ganda ng Pilipinas.
Hello guys, good morning. Hmm. Ito tayo ngayon sa... Hey! Hmm. <laughs> Daw. Dito kami kumain. Alam nyo ba ito kung saan to? Sino kaya nakakaalam dito? Sige nga. <laughs> Sino nakakaalam kung saan to? Ayun, kape ko oh. Brewed coffee, yung lamig. Lamig dito mga ka-adventure, mga ka-idol. Sarap magkape. Ang bilis ano, lumamig yung kape. Tignan natin yung falls. Tignan natin yung falls. Ngayon oh. Ay, silaw yung araw. Nakasilaw yung araw guys. On. Lamig. Ah, hangin na.
Ayan yung falls guys oh.
Ganda. <laughs> Ganda ng falls. Ganda na bagsak ng tubig oh. Ano to kuya? Ano yan? Ay, pichay?
Ah, ito, strawberry?
Strawberry? Ay. Ito yung pichay.
Hmm.
Uh, ito ang ganda talaga ng falls dito. Maraming hindi nakakaalam siguro ito, no?
Ah, oo.
Kasi nakatago eh.
Mas lalo akong katatapos lang yung bagyo. Ah, malakas, malakas talaga.
Ay, malakas. Malakas yung bagsak niya. Saan nanggagaling sa taas yan? May ilog ba sa taas yan?
Wala. Talaga sa bundok galing yan.
Ay, bundok galing.
Mga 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 isang buwan na walang ulan, mawawala.
Wow, wala din. Ah. Oh, ganda oh. Hindi pwede maligo.
Ah, oo. Kaya lang walang masyadong daanan dyan eh.
Hindi pwede. Ayun, daanan. Ang ganda oh. Hindi ko rin alam to eh. Ngayon ko lang alam na ano eh. May falls pala dito.
Walang Meron dito pero
Sinaraduhan? Ay, wala. Delikado. Hindi pwede.
di dyan, pwedeng maligo doon, no? Pero yung daanan, medyo
Sa taas.
delikado yung daan.
Oo nga. Linaw ng tubig, oh. Doon. Alam niyo ba kung saan to, guys? Mga adventure. <laughs> Ito, oh. Itong ilalim pala na to. Itong ilalim pala nitong tinutungtungan ko na to. Itong inaapakan ko na to. Ano to eh, yung highway. Yung kalsada to, yung tunnel papuntang Baguio. Yung tuba. Dito sa yung nadadaanan natin na kalsada na tunnel. Ito yun. Sa, sa ilalim. Yan oh. Sa likod pala nito, <laughs> sa likod pala ng tong tunnel na to na hindi natin alam. Hindi kasi makikita pag pupunta tayo ng Baguio. Eh, yung Baguio. Eh, Baguio, di ba? Tapos yun yung tulay na kuan. Tapos yun yung campsite doon sa, sa taas. Ah, so, <laughs> may pulse dito. Ang ganda yung sa taas. Hindi kasi natin makita yo. Hmm, ang ganda oh. <laughs> Di ba? Ang ganda. Para ano? Para uli. Mhm. Hindi na siya mainit, malamig na. Ang bilis lumamig yung ano dito. Yung kape. Tapos ito oh, may tanim sila dito. Ibabaw. <laughs> Ano to yung ano kaya to? Hindi naman repolyo to. Ay baka repolyo nga to. Garden na dito sa ibabaw. Sa ilalim nito, highway. Highway yung ilalim. Di ba? Ganda, di ba? <laughs> Yung ano? Ganun guys, ang ano na ito. May mga tanim sila dito pala, ginawang garden na sa ibabaw. Para maniwala kayo na kalsada sa ilalim ito, nagpakita ko ah. Ito yung tunnel. Sa ilalim. Ito kami nagkape. Ayan na yung Baguio. Hmm. Yan oh. Pero tuba, tuba pa yata ito.
Matanaw kayo yung ano doon kuya? Matanaw yung ano doon, kalsada. Tanawin ko lang. Garden na pala dito si Babaw. <laughs> Ito yung ano tawag dito, yung litos, kaya no?
Oo, green ice.
Litos. Nalagay sa burger. Sa burger. <laughs> Pakita ko lang yung ano kuya. Yung kalsada. Sa baba. Pero cement, semento pa rin dyan sa ilalim yan. Hindi na. Ay, hanggang dito lang. Ah. May falls pala dito. Ngayon ko lang alam may, may falls pala. Nakatago, no? Nakakubli. Yan, oh. Dali ah. Yan yung yung Baguio. Eh. Pupunta kami doon mamaya. Dito lang kami nag ano, almusal. At saka nagkape. Sa babaw nito kasi may ano, may merong kan. Ah, uh, pwedeng pagkainan din yan, oh. <laughs> Di ba? Oo. Ito yung tunnel. Babaw to ng tunnel. Yan. Pumunta doon, oh. Pumunta doon sa doon. Sa dulo doon. May ano, may lamisa doon na pwedeng pag-anuhan. Pag may lamisa doon na pwedeng pag breakfast, cup, coffee, coffee kasi binili namin sa kaba. Nakit lang namin. Ang galing ano. <laughs> Kalain mo, ganito pala sa ibabaw dito. Tapos mga pine tree yung ayan o. Ibabaw may garden tapos mga pine tree dyan. Sa lamig. Minsan daw dito, pugs dito, balutan daw ng pugs. Mamayang hapon baka pugs nga daw. Nung oras nagpapags dito kuya?
Ah.
Yung pugs.
Mga alauna.
Law na. Mamaya, may hapon, pagbaba namin. Yung asin, asin road.
Turn po saan?
Ay, doon pa yun sa...
So kung dumaan dun eh, may tunnel dun, di ba?
Oo, meron dalawa.
Yung dalawa. Hindi ko pa nadaanan yan. Ganito pala makikita dito sa taas. <laughs> Sige, ah, thank you. Ang galing. Tignan mo naman talaga ang Pilipinas. Oh, maraming maraming nakakubling mga ano, mga gandang tanawin. Ayun oh. Paniwala ko yung tunnel. Ayan yung tunnel talaga. Hindi siya ta artificial tunnel to ah, kasi sinemento lang to na ano, man-made na sinemento. Hindi yung tunnel na binutas na ano, na bundok. Hindi tulad dun sa Asin Road. Yung tanim nila. Ay, Chinese pizza ito. Chinese pizza eh. Pero ano na, tanda na. <coughs> Yung dalawa. <laughs> Lamig dito. Sabay bagsak pa kasi ng ano, yung, yung tubig sa falls. Pero dito daw, nababalot daw ng fogs to eh. Pero mamaya daw, alauna pa. Mga ganun. Papalo yung fogs. Ganda ng falls oh. Huwag kang gigilid masyado dyan, malalaglag ka doon. You know? Ang ganda ng bagsak ng falls. Yun. Hmm. Yan, tara na, tara na, tara na. Let's go, let's go. Tara, tara. Ayun guys. Kung umakyat kayo ng Baguio, pwede nyong daanan yung ibabaw nito. Tingnan nyo yung falls. Yan oh. Ay, dito pala, magandang ano, view nyo. Hindi, pag video kasi maliit lang tingnan eh. Pero pag nandito ka, mataas pala. Hmm. May video to maliit tignan. Ayan guys. Pa, morning pa. <laughs> Nagtibag pala dito.
Naglalaglagan pala yung bato dito. So, delikado rin pala to. Yan mo. Yung bato oh, naglalaglagan. Galing doon. Yung delikado dito eh. Eh, malapit na malaglag oh. Kaunti na lang yan eh. No? Ingat eh. Wow. Ang lalim oh. Ha. Hihi. Saktong-sakto dito yung motor ah. Balikan ko nga to. Dali ko yung motor dito sa babaw. Yan. Pwede kaya magkape-kape dito oh. Kain-kain. Yun. Kaya to. Ito guys, sino nakakaalam yan? Ano yan? Meron siyang ano oh. <laughs>
Hi!
Ngal-ngal yan, ngal-ngal. Nganga.
Ako maghawak.